Lahat ng tao ay nagkakamali, ang iba nagkakaroon pa ng criminal record. Ngunit nitong Huwebes ay binigyang pag-asa at pagkakataon ang tinatayang dalawang daang individual na dati nang nakulong o hindi naman kaya ay nakaprobation. Isang community service ang kanilang ginawa. Maliban sa pag-alalay ng mga volunteers at Probation and Parole Administration, mismong ang mga probationer at parolado ay nagtulungan. Layon ng programang makatulong sa kanilang pagbabagong buhay.
Aming activity ay ang therapeutic community. Ito po ay ang treatment modality na ginagawa ng aming mga clients kasama po ng uh, mga volunteer probation assistant at kami pong mga officers. Ito po ay isang self-help group o sila-sila yung mga kliyente namin nagtutulungan para magbagong buhay. Kami po ay nakaalalay sa kanila para po sila po ay makapagbagong buhay. Siguro abutin niya ng two hundred, pero ang aming mga clients po ay mga nasa three hundred plus. Sila po yung mga probationers, mga release under probation at saka yung mga parolees, release under parole po sila. Yung probation po, sila po ay convicted six years pababa. So yun naman po mga parole po ay yung mga nag-serve na yan sa loob ng mga minimum sentence nila. Sila po ay eligible na for parole, pinalalaya po sila ng Board of Pardons and Parole. So naglilinis sila dun sa kapaligiran natin, nag-community service sa may parking, sa grounds ng Hall of Justice, hanggang sa palengke. So meron dun po silang tree planting. Nag-request po ako kay Sir Alendri Angeles ng tree planting activity dahil po ito ay kasama sa kanilang kondisyon ng probation. Ang court po ay nagre-refer po sa amin ng mga nag-a-apply ng probation. So sila po yung mga probationers. So yung mga parolado po ay galing na po po yan sa loob. Nire-refer po yan sa amin ng Board of Pardons and Parole. So ang amin pong trabaho po ay nagsusupervise, titignan kung sila po ay nakakasunod sa kanilang mga kondisyon sa tulong ng aming mga volunteer probation assistants. Sa ngayon po kami ay nagsasagawa ng therapeutic community. Kaya lang po ang aming lugar ay hindi talaga <laughs> kaaya-aya para matuto sila ng aming mga lecture. May mga lecture po kaming isinasagawa. Sana makita ninyo at makaawaan <laughs> po ninyo na mabigyan sana kami ng lugar. Yun sana pong open at saka malamig at saka meron pong mga silya. Ako po ay medyo naaawa sa kanila nung ako'y dumating dito. Bago lang po kasi ako dito sa Pasig. Yun po sanang ibang mga clients namin, Ay magkaroon din po <laughs> sana ng mauupuan <laughs> dahil po sila ay mga naka, ayan po oh, kung makikita ninyo, sila po ay nakaupo lang sa sahig. Nakakaawa naman po kasi karamihan po dyan ay nangulungan. Mga nakulong po sila ng matagal at alam nyo naman po ang sitwasyon sa loob, wala silang mahigaan. So, kumbaga ilang taon silang nakaupo lang sa sahig. Gusto sana namin na ngayong nakalaya na sila ay maitrato naman silang may integridad, may respeto. Twice a month po kaming merong ganito. Bukod po sa therapeutic community, may mga iba po kaming mga reinforcing activities, kagaya yung mga nagawa na namin, may mga First Friday Mass, uma-attend po kami sa Justice Hall. So yung iba po naming mga clients, like for example, yung mga senior, hindi na namin pinapupunta dito dahil nga po sa itong kalagayan namin. Pinag-a-attend na lang po namin sila ng First Friday Mass at saka meron po silang parang livelihood project din po namin dyan po sa Barangay Palatiw. Saka yun pong tree planting and then may sports fest sa mga participants. Siyempre po, uh, sana masunod nila, matapos nila yung kanilang probation kasi po ang advantage po ng makakatapos ng probation ay mawawala po yung kanilang criminal liability. Lalo yung pong sa mga kabataan na mag-a-apply pa ng trabaho o mag-pupunta ng abroad, pagka po sila ay magsisecure ng N B I, hindi na po lalabas ang kanilang criminal record. Ituloy na yung kanilang pagbabago. Karamihan po sa kanila ay drug cases. Nagko-conduct kami ng public information drive kung saan ini-invite din namin yung mga clients namin sa barangay. Doon po ay nakikilala nung mga taga-barangay po, mga barangay kagawad, mga barangay officials natin, staff, yung aming mga kliyente, at doon po nila nayayakap, natatanggap po nila, nabibigyan nila ng tulong, kung ano mang tulong maibibigay nila. So nagawa na po namin ito sa Barangay Manggahan at saka sa Barangay Bagong Ilog. Uh, bawat tao, kahit anuman po ang maging kaso nila, ay may mga innate goodness, may kabutihang loob pa rin yan. Umaasa pa rin sila o kami na sila ay magbabagong buhay.
Ako si Luan Peñano para sa latest na iNews Pasig.